Good morning mga idol. Ayan, nandito na po ulit tayo sa ating fish pond. At napagpakain na din tayo ng mga alaga nating tilapia. Ayan, oh. Pero puntahan pa rin dito. Kakakain lang yan nila. Bali 3 days na silang kumakain ng pre-starter. Tapos after how many days, mag-starter na tayo niyan. Yan sila mga idol, oh. Maganda yung araw ngayon, oh. Masyadong patirik ang araw, napakaaga pa lang. Yan sila mga idol, oh. Hindi puntahan sila ngayon dito. Sa mga nanonood ng ating vlog, salamat sa inyo. Ayan, oh. Tanong-tanong lang po, lalo na yung mga gusto mag-alaga ng tilapia dyan. At para makapagturo kung paano yung inyong mga gagawin.